Hi guys! Andito ako sa E O Optical Clinic sa may iMall. So alamin natin kung magkano nga ba yung mga salamin sa E O Optical Clinic at kung mura nga ba o mahal nga ba dito. At magkano nga ba yung pagpasalamin ko dito. So dito guys, pagdating nyo agad may mag-a-assist na agad sa inyo.
Ma'am, for example, lalagyan ng eye protection sa antena para ma-target sa eye protection and sa vision, additional nine hundred. Then kung gusto mo naman yung malapit na ma'am, pag susunod na uh, uh, one thousand eight hundred uh, kasama na siya eye protection example.
So nakaganda dito sa E O guys, once na magpasalamin kayo, so libre na agad yung check-up ninyo. So ang bayaran nyo lang is yung salamin. So marami naman silang mga salamin na pwede nyong mapagpipilian. So magre-recommend din sila ng mga salamin na nababagay, uh, base sa mukha or hugis ng mukha ninyo.
Ang ganda niya. Okay naman.
Thousand years later.
Ayan, may napili na akong salamin. Pag may napili na kayong salamin, uh, mag-fill out na kayo dito. So lagay nyo lang yung pangalan ninyo, perma at contact number ninyo. After nyo mag-fill out, so hintay na lang kayo na tawagin para ma-check na yung mata natin.
A few moments later.
Ayan, tapos na i-check ng doktor yung mata ko. Tawagin na lang tayo ulit for the payment. Ayan, so as you can see, ito yung mga salamin nila. So may take, uh, one thousand eight hundred eighty pesos. So yan, yung lahat ng nakikita nyo sa side na yan is one thousand eight hundred eighty pesos. Dito naman, mas mahal yan, mga two plus na yan. Ayan, so as you can see, two five, two five plus na yan, mga two thousand plus. Then may mga naka-sale, mga naka fifty percent. So yung mga nasa ano guys, naka-glass, yan yung mas mahal. Ayan naman, one thousand two hundred ninety-nine. Dito naman sa kabila, yung salamin nila is one thousand five hundred ninety-nine. Dito naman, seven hundred ninety-five. So, kung yan yung mapili ninyo guys, yan lang din yung mabayaran ninyo, seven hundred ninety-five. Depende na lang sa inyo kung, uh, magdagdag kayo ng anti, anti-radiation. So, ayan naman, nine hundred ninety-nine. Pag once na makapili kayo dyan sa nine hundred ninety-nine na salamin, so ang babayaran nyo is nine hundred ninety-nine lamang. So, ayan guys, ang binayaran ko is one thousand eight hundred ninety-nine pesos dahil nag-add pa ako ng para anti-radiation. Ayan, may pa-pouch pang libre si E O. Then dito, andito din yung lifetime warranty card ninyo. So, ayan din yung, uh, lumang lens ng salamin ko. Then, itong nakaganda sa E O guys, ito yung lifetime, uh, warranty services. So, pwede kayong magpa, ano dito, adjustment, cleaning, at marami pang iba. Ayan, so pwede kayong magpa-adjust mag, sa mga screws, kung ano pa man. Ito ay lifetime service guarantee. Ayan, so yan yung nakaganda dito kay E O.
Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you begun. Feel like.
Yeah.